Guys, nandito tayo ngayon para magpa-change oil sa friend ko. Yan, papa-change oil tayo ngayon, then papayos ko na rin yung mga preno ko guys. Then ang nakakatuwa, problema lang kasi kung sa bahay gagawin, wala akong pangsala ng oil, yung used oil. Pero sabi ng kaibigan ko, hingi na lang daw niya at may paggagamitan. Eh, na-curious naman ako kasi alam naman natin eh, na wala na rin pakinabang yung oil na yan eh. Pero tingnan natin kung ano yung gagawin nila guys. Game. Ayan. Paps, baka meron kang gustong batiin.
Binabati ko si Joshua Miranda.
<laughs> As usual, ang paborito natin kaibigan si Joshua Miranda.
Yung kanto terrorist.
<laughs>
Yung mahilig sa puto.
<laughs>
Puto na biyak.
Okay, sige guys, sisimulan na namin. Kita kits. Oo. <laughs> Nakakatuwa.
Na, kulo na. Kulo na.
Galing ah.
Oh, kulo na. Akin na yung iba.
Tapos tayo, asan yung blower nyo?
Andun po sa dulo. Ayun yung maliit. Yung pang-computer.
Na.
Ah!
Kulo na.
Nakakatuwa.
Asa sa tala?
Oh.
Papaano rin, papalambutin.
Galing.
Oh, mainit.
<laughs> Nakakatuwa.
Oh. May tubig lang.
Namatay!
Hindi, hindi na namatay. Kulang na yung ano, kulang yung tulo, kulang yung supply.
Ah, lalakas na yung tulo.
Oo. Pag malakas ang tulo niyan, malakas ang apoy.
Galing, galing. <laughs> Nakakatuwa. Yan. <laughs>
Ayun yung baso niya sa taas.
Ah,
Yung lagayan ng langis.
nakakatuwa. Tipid pa, no? Yung used oil lang gagamitin mo. So, ayan guys, yung panluto nila tatay. Yan, nagpa-change sila ko sa kanila ng sasakyan ko. Yan, yan. Hindi na kailangan itapon o ibaon sa lupa yung oil ko. Sa halip, nagiging panluto pa guys.
Ayan. Nakakatuwa. Walang tapon, walang sayang. Ang gamit lang, use oil, then blower ng sa computer. Yung anong blower na tayo?
Yung sa computer yata yan, yung maliit.
Yung maliit na blower.
Tapos may tubo doon, may balok.
Tapos may tubo, siya nagbibigay ng hangin para silbing blower ng kalan. Yan. Tapos eto guys, ayan, yung tubong yan, ayan naman yung oil. Tapos eto guys, yan, dyan yan nilalagay yung langis. Ah, galing. <laughs> Tay, pwede ba natin makita yung kung ano itsura yung sa ilalim?
Teka, lakasan muna natin para karga natin.
Ah, yung... Okay, sige.
Kulang ka.
Ayan.
Mahina kasi yung supply na nilalagay ko kasi masusunog ang niluluto.
Oo. Ayun. Ayan guys.
Patak-patak lang.
Ayan guys, patak-patak lang ang kailangan. Ayun. At narinig natin, lalong lumakas.
May,
Mas malakas ang patak, mas malakas ang ano.
ayan o. Oh, kulo ka agad oh.
Oh, ang galing, lakas, ang bilis.
Bilis. Oh.
Ayun. Guys, sobrang tipid, sobrang panalo. <laughs> Nakakatuwa.
Oh, ayan oh, lakas oh. Wala namang, walang uling ang kaldero.
Oo. Hindi pa nag-uuling guys yung ilalim niya. Hindi kagaya ng mga kerosene, di ba tay?
Oo, oh, uling.
Nangingitim.
Yan oh, bilis oh. Ang lakas. Oh.
Ayan guys, nakita nyo naman kung ano lang ginawa nila tatay. Patak lang, nagdagdag lang. Kasi konti na lang yung supply dun sa itaas. So yung kinuha sa sasakyan natin, yun naman na ang i-refill nila sa taas para mas marami ang patak. Mas ganyan na ang magiging apoy niya. Ngayon, sample lang sa atin guys ni tatay na pinatakan lang niya ng konti na nanggagaling dito sa autolab niya.
Ayan oh, namumula oh. Ang init. Ayan, namumula.
Sobrang lakas ng apoy guys. Sobrang tipid natin eh. Magkano ang silay ngayon? Magkano ang ano, kalan, no?
900 na yun. <laughs>
Oh, eh yung paluto ng kalan na maliit, magkano yan? 3 ano yun? 350? Yung maliit natin, yung ano, super kalan.
Ang dali lang maubos yun.
Ang dali, oh. Ang galing.
Ayan, pinamahan lang yan.
Yan.
Ano, use oil.
Pinag-change nila.
Nag-assemble din kayo ng ganito, tay?
O yan guys, nag-a-assemble sa tatay. Kapag interested kayo, pwede kayong mag-message dito sa ano ko sa lalagay ko rin description, pwede kayo mag-message din.
Ako gumawa niyan.
Pwede ko ibigay sa inyo yung kung saan matatagpuan si tatay. Para mapagpagawa kayo. Dahil sayang guys eh. Mga pinaglumaan natin, madalas tinatapon lang natin. Eh pwede rin pala natin gamitin para panluto. Ma-recycle man lang siya. Tipid na sa gas. Napakinabangan pa natin yung patapon na langis o ng mantika guys. Ayan. So paano guys? Kita-kits na lang ulit. Maraming salamat sa panonood dito sa aking maliit na vlog. So, thank you guys. See you ulit sa susunod ko pang vlog.